Ayan oh, mga kasaltik. Palalaki natin itong upper arm natin oh. Puro arms tayo ngayon. Ayan. O, isip niyo na lang itong video na to para may idea kayo ha. Para may gayahan kayo. Ito ano, heavy. Heavy ang buhat natin dito. Heavy na barbell ha, para magalit agad. Okay, let's go. O, ganyan lang oh. Ganyan lang pagbuhat ninyo pag sa arms. Ayan. Ang kapit nakaganyan. Ayan. Mga 20 counts. 20 counts na siguro mga 3 set lang kasi mahirap. Tatlong set lang ang gagawin natin. Mahirap yun. Kaya ano, sobrang sakit at saka nag-iinit. Bilang tayo ng 20. Kung makakaya ng 20 o 20. O kaya mga 15 lang kung hindi kaya. Kasi ano, masakit. Okay. Pangalawang set. 3. 3 set mga boss ha. 3 set. Ano? Mamaga siya. Last tayo, last. Last na, last. Ano, nagalit siya oh. Mahirap pag ganun. Whew. Okay, last set.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Whew. Yun. Dali na tayo.